Hello everyone! For today's vlog ay magluluto nga lang ako ng Shanghai pero gawa sa century tuna. So, di ba? Para-paraan na lang ito ang mga budget meals. O, di ba? Hindi ka talaga titigil ah. So, ayan, mga rekado ko, bawang, namili lang ako kanina. At ayan naman syempre ang ating century tuna at cheese. Ayan naman lumpiang wrapper at carrots. At syempre, more more kinchay. At ayun naman ang sibuyas na huli pa. At syempre, umpisa na natin ang pagluluto. At ayun na nga, ginayat ko nga lang itong sibuyas, kinchay, bawang. At syempre, ito naman carrots. Ayan, babalatan lang natin. At ayang nabalatan na, hiwain ko lang ng ganito. Yan, maliliit para hindi naman mahirapan yung ating, ano, ba't tawag doon? Basta yun na yun, yung madaling mayadyad agad yun. <laughs> So, binuksan ko na nga itong aking century yan. Tapos, sinala ko lang yung pinakasabaw ng ating flakes in oil. At ito naman, yan, yung sinasabi ko kanina. So, nilagay ko na yung carrots, nilagay ko nga rin dyan yung kinchay, bawang, sibuyas. At ayan, hahalu-haluin lang yan. Hanggang sa maging maliliit siya. Parang ano, mag-grind na siya dyan. Ganon. Basta yun na yun. So, naglagay na nga din ako. Tinimplahan ko na nga rin pala yan ng paminta at ng asin. So, ayan. Pabalik lang natin ito paminta, tapos kunin ko naman yung asin. Ayan naman lalagay natin dito para malasa na po siya. Ayan, ganyan lang kaunti yung asin nilagay ko. Pero syempre, kung gaano karami lalagay nyo, kayo na din bahala doon. At ayan, so syempre, inumpisahan ko na nga at ayan na, tapos na. At ito nga pala yung aking, ayan, igagawin lang natin yung parang breadcrumbs, yung ganyan, pinong-pino na. At lalagay din natin yan dyan. So ito, isasalin ko nga lang para mabilis mahalo-halo yung mga rekado. Ayan, tinaktak lang natin talaga ng maigi-igi. At after na, syempre, nilagay ko na nga din to, yan. Ano pala ha, dinurog-durog ko din yung tuna na yan. Yan. Tapos lalagyan din natin yan ng dalawang itlog. At ayan, pak! Oh. Sinunod ko na nga ilagay itong ating breadcrumbs na dinurog-durog. So, pwede din kayo gumamit yan ng ano, kung ano mang meron kayo. Basta yung plain lang, walang timpla. At ayan, halu-haluin lang natin ng ganyan. At maglalagay nga pala tayo ng cheese. At ito naman ang aking cheese. Yan, tinanggal ko lang yung balat. At syempre, ayan, hiniwa ko nga lang siya ng ganyan. At ito naman ang aking lumpia wrapper. Syempre, umpisa na natin magbalot. At ayan, ganyan lang yung pagbabalot nan guys, lang sa gitna para Melted yarn. So, ayan, naayos na natin lahat. Yan, ready to prito na. Pero bago yan, magsasangag muna ako. Yan, una ko lang yung bawang, tapos yung aking kaning lamig. At syempre, asin, para medyo napadami pa nga yung mantika ko dyan. At ayan, luto na. So, eto, dito naman tayo. Buksan ko ulit. Nahugasan ko na yan. Umpisa na natin ang pagpiprito naman ng ating Shanghai. Pero, century. <laughs> Di ba? Pangtipid lang. At ayan, kunin ko nga lang tong aking tong. Tong, tong, tong. At isa-isahin lang nga po natin yung ilagay lahat dyan. Para maluto na po lahat ng ating lulutuin. So, syempre guys, kung naghahanap kayo ng budget meal, parang wala pa sa isang daan yung ginastos ko dyan. Kasi magkano lang naman yung rekado, magkano lang din yung lumpia wrapper, ganon. Tipid-tipid lang tayo ngayon. So, ayan, paluto na siya dyan. Baliktarin lang natin. So, medyo natusta lang yung nasa gitna. At, syempre, hahanguin na natin yan. Isa-isa lang natin hanguin ng gano'n yan, di ba? Pak! At, ayan. Ayan na siya lahat. First batch. Hindi, meron pa yung second batch, pero hindi ko na niluto. Parang ano na yan, panghapunan na. So, ayan guys, kakain na nga tayo. At ayan, ang crunchy. At ayan yung cheese niya. So, kung gusto nyo mas maraming cheese, syempre, dagdagan nyo lang po yung cheese na ilalagay ninyo. Depende na yun sa panlasa ninyo, di ba? At ayan, ang sarap magkamay. Pagpasensya nyo na yung aking pagkain. At baka mabash na naman tayo, sabihin, ba't kaya nagkakamay? Siyempre, sarap kaya kumain ng nakakamay mo. At ayun, ang sarap tignan, di ba? Nakita nyo naman. Melted siya. And that's all, everyone. Thank you all for watching. Bye!